Pasensya ka na. Lahat na ginawa ko para encourage si Ino na makipagbati sa'yo. Pero mukhang malalim pa rin yung tampo niya eh.
Kinumbinsi mo ba talaga siya? Baka naman hindi mo ako dinefend ng maayos. You should have told him only nice things about me.
Eh, yun na nga yung ginawa ko. Para na nga akong nagsisales talk eh. Pero kahit anong sabihin ko, sarado na talaga yung isip niya. Trixie, pasensya ka na. Hindi ko naman hawak yung desisyon ni Ino.
He's the first boy that I really liked. Bakit ayaw na niya sa akin? Bakit ang bilis naman niya magsawa?
Trixie, eh, huwag ka na malungkot. Eh, eh, bata ka pa naman eh. Eh, sigurado marami ka pang makikilalang iba. Baka hindi pa rin ito yung tamang oras para mag-boyfriend ka. Mag-focus ka na lang muna sa pag-aaral mo.
No! I don't need your pity. Just want to be alone right now.
Bestie, hindi pa rin sinasagot ni Trixie yung mga text at tawag ko.
Mm. Naku, bestie. Pabayaan mo na nga yung malditang half-sister mo. Isipin mo, ikaw na yung tumulong, siya pa yung galit, ha?
Nag-aalala lang kasi ako sa kanya eh. Masyado nang dinibdib yung pagre-reject sa kanya ni Ino. Baka mamaya kung anong gawin nun.
Bestie, di mo na problema yun. Malaki na siya.
Ano ka ba? Eh, kapatid ko pa rin si Trixie. Hindi ko pa rin pwedeng pabayaan yun.
Sige na nga. Bakit di mo check yung social media? Baka bataan ngayon kada galaw pinopost naman. Mm.
Oo nga.
Hey, Trickster! See you at the bar!
Tara, Bestie, samahan mo ko.
Sige.
Girl, huwag ka na masyadong uminom. Baka maamoy ka ng parents mo pag uwi mo. Mababad shot ka na naman ka ng tito at tito niya.
Pabayaan mo nga ako. This is the only way para makaganti ako sa ginawa sa akin ni Ino. Kapal ng mukha niya. I turned down a lot of guys just for him, tapos yun yung gaganti niya sa akin? Sino ba siya? Feeling niya ang gwapo-gwapo niya.
So, ano nang balak mo? Bablock mo na ba si Ino? Titigilan mo na siya?
The hell I won't. I'm Trixie Engano and nobody dumps me. Ako yung nakikipag-break sa mga lalaki, not the other way around. Hindi ako papayag na ganun na lang yun. Pagsisisihan ni Ino that he ended up things with me. I will make him regret this. Makikita niya.
Hi, Ann.
Ramir, are you planning on replacing Avon as your lawyer?
Ann, Avon has been our family lawyer for the last twenty years. Isa pa, matalik ko siya kaibigan, so bakit ka naman siya papalitan?
I was looking at your laptop last night, and you were actually looking at the profile of this attorney Meredith Simmons? Why?
Bakit mo pinapakialaman ang gamit ko? You have no business going through my stuff.
Excuse me, you haven't answered my question, Ramir. Why the sudden interest in that woman?
Nainis na talaga ako kay Ino. He's not texting me.
What do you expect ba?
Call me. Oh, why are you laughing?
<laughs> Hindi matatawagan nun.
No.
As your bestie, andito ako to tell you the truth.
No, no.
Kung ako sa'yo, mag-enjoy ka na lang.
Trixie, tumigil ka na. Mapapagalitan ka ng mami at daddy mo pag nalaman nilang naglalasing ka. Halika na, sumama ka na sa amin, iuwi na kita.
Bakit ka ba nangingialam? Umalis ka na nga.
Nung huling beses na naglasing ka at hinayaan kita, na aksidente ka. Ayoko nang maulit yun. Eh, nagmamalasakit lang naman ako dahil kapatid kita eh.
Kapatid? Are you kidding me? Do you seriously believe that we can be sisters? Manhid yata talaga to eh. Dahil kahit anong gawin ko sa'yo, hindi mo pa rin napapansin na pinaplastic lang kita. Yung pagiging mabait ko sa'yo, palabas lang lahat ng yun.
Akala ko ba okay na tayo? Ate pa nga yung tawag mo sa akin last time eh.
Tanga ka dahil naniwala ka. Ginawa ko lang yon para utuin ka. Para tigilan mo na yung pamilya ko at para lubayan mo na si Dad, okay? Pero kahit kailan, hindi kita ituturing na kapatid. Dahil kahit anong gawin mo, anak ka sa labas.